Ngayon na, nang iwan oh. Tingnan mo. Nang iwan luko oh. Oh, basag. Basag naman eh. Ito mo, sa sasambutin natin. Sige, sambutin. Sasambutin natin oh. Oh, dahan-dahan lang sambut. Oh, yan. Oh, ayun oh, hulog oh. Yun oh. Uy. Pasmado. Yan. Dahan-dahan. Oh, sabi ko sa iyo, sambot ko yun eh, oh. <laughs> Sabi ko eh, sambot ko yun eh. Katsira ko nung araw eh. Namatay yung aking ano, pagbaba ko ng hagdanan eh. Ito ang kadugsong. Ligaya. Takbo, takbo, dali, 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 Mesyan, dali.
Ayan na! Matakbo si Boy Ogag!
Ito, talig, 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 talig.
Boy Ogag! Boy Ogag! Matakbo na.
<laughs>
Tulig, tulig. Sabi si Foreman niya, kakay, Foreman papa rin.
May sounds eh, may sounds.
Nakakabit.
May sound.
Matay na tayo. Hindi alam nila, under time sa hapon. Kasi yun, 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 yun. Wala kami, kasi namin, under time sa hapon.
Ganda ng kanila oh. Ganda ng kanilang andamyo. Saan tayo? Buko sa Buko Press.
Buko tayo, tatlong buko.
Buko tayo, buko tayo.
O, tatlong buko. Tatlo. Tara, tara, tara. Tara.
Wow, twenty sa akin.
Sampu lang.
twenty sa akin, bakit magpakalaman ka sa akin?
Ito na.
Di huwag ka makialam sa akin. Akong bibili.
Ay, nalibre ka lang, twenty pa sa'yo. Ang sakit na mukha mo.
O, bakit ba? Aba.
Ano ka, batas?
twenty, boss.
Hindi, hindi pwede yan.
Batas ako.
Ako may-ari ng pera.
Basta twenty, boss. Basta twenty, boss.
Ako may-ari ng pera, hindi ikaw. Ako masusunod.
Pakialam ko sa buhay mo. Basta twenty ko.
Nilibre na kita, ikaw pa twenty, ma.
Wala akong pakialam. Basta twenty ang gusto ko.
Hindi kasya twenty dyan. Ang tibay mo, Brad Pitt, ha?
O sige, quinse.
Okay, silang. Ah, pay limang piso.
O, kita mo na. <laughs>
<laughs>
O, yan. O, ha? Buko. Fresh buko dito sa San Marino.
Yes. Ay. Talino, skill talaga. Pala.
Reklamo ka talaga eh. Nakiki-merienda ka lang. Sabi mo, libre mo ako tapos ngayon, reklamo ka. <laughs> Saan ka punta? <laughs>
Na, wala pa naman yung tiyan ko. Kahit ako na naman tinapay, kahit wala.
Ano mo?
Ako lumasa. Dong, wala na magdi-deliver Sabado. Alam ko sa'yo.
Meron yan, hapon na.
Ah, wala na nga, under time tayo sa ano. Na ano lang sa ano. Ah, hindi nagbabantay. Yung foreman, nakamotor siya pala foreman.
Purman.